World at hello Palawan! At kumusta nga pala kay Mayor OM Mondigo dyan po sa Palawan. Ngayon, andito nga tayo, ginalugad po natin ang buong Palawan at pinasok ko nga ang kasulok-sulukan ng Palawan para makita lamang ang pitong pinakamalulupit at pinakamagagaling pagdating sa kantahan. Almost one month kong ginalugad ang Palawan para makita lamang ang pitong pinakamagagaling sa larangan ng kantahan. Kaya ito nga, finally, nakita ko nga sila. Oh, sa mga hindi naniniwala na nasa Palawan ako, ito, ipapakita ko sa inyo. Oh. Oh. Hop, wait, wait, wait. Ah, hop. Oh, di ba? Oo. Oh, di ba? Oh, nakaano ako. Palawan tayo eh. Oh. Ayan oh, ang dagat oh, di ba? Ang ganda ng dagat oh. Oh. Nasa Palawan tayo, guys. Kala nyo ha, hindi wala ako sa Palawan ha. Nasa Palawan to. <laughs>